Okay guys, dito naman po tayo sa ating McIntosh. Ayan. Ayan ang ating McIntosh. Hindi pa po ready yan. <laughs> September pa po. Ang McIntosh ay talagang red po yan. So, loaded, loaded, loaded po yan talaga ng bunga. So, ang aking uh, lami ay masyadong maselan sa ano. Ayan o, ang dami. So, uh, nangyayari po, meron po na, for example, this year, ang daming bunga. Next year, hindi po. Kakatiting lang, ganun. So, loaded din po siya ng bunga. Ayan. Yung iba po, kinakat po ang taas ng main para hindi po siya lumago. Na tumaas ng tumaas yung apple tree mo. Yung pinaka, pinaka, pinakataas ng puno, kinakat po nila para ito pong mga sanga-sanga ay paganon lang, hindi siya tataas. Ayan, loaded po siya. Ayan po, masyado pong close up. <laughs> So, ayan guys, hanggang dito sa kabila. Ay, naku, ang dami talagang bunga. Wala nang nagtabas dito ng damo. Ayan, oh, talagang loaded. Talaga, ang dami-dami. Ang daming bunga. Naku. I hope matamis siya this year. Ito na yung ano, mas maraming bunga sa kabilang side. Ito nga sanga na to, iilan lang. So this year lang po talaga ito. Ano, yung isa bata pa yun eh. Hindi naman bata, pero kumbaga ilang taon din bago talagang mamumunga. Ay, excited po ako dun sa isa, dun sa Gala Apple. Okay guys, yan po ang update ngayon. August po, August, uh, first week po ng August. Okay. Update po ulit uh, after siguro mga September na. September. Okay guys, bye po muna. Okay guys, ito naman po yung McIntosh. Ang dami na po talagang nahulog. As in, mga nasa taas na lang yung mga natira. So, ganito po yung McIntosh. Red na red po yan siya. Yan. So, ito naman yung kinuha ko doon. So, yan po ang kaibahan. So, I think this is honey crisp. Talagang crispy po siya. Tapos, matamis talaga siya. Ito kasi medyo may konting asim eh. So, saka hindi maganda pang apple pie.
In fairness ha, tamis ha. Meron din siyang ano, matamis siya this year. Wala siyang, hindi siya yung katulad na may konting asim. Hmm. Di pa po ako na nanghalian. As tres media na po. Dandan lang, baka mag-lock na naman yung aking Joe. Lipstick ko nagkalat na. <laughs> Hmm? Diyan ka muna. Tsaka puting-puti yung loob. Okay guys, tayo po ay mamitas na. Okay guys, yan po yung mga nahulog oh. Ayan, hanggang dun. Yan po yung kulay, talagang dark na dark. Pagkahinog na po siya, talaga dark na dark siya. Tingnan niyo po, ang dami. Ang daming nagkandahulog. Nagkat na po ng damo dito ang husband ko. Ayan, hanggang dun po yan. Sabi, pupulutin nila para pang, ano, para sa deer. Pang bait ng deer. Ayan. Pero kung bagong laglag, malalaman niyo po yun sa tangkay. Pag bagong laglag, pwede naman kainin. Hugasan mo lang kung gusto mo kainin yung balat. Pero kung ayaw mo ng balat, ayan, tingnan hanggang dun. Yan na po yung corn. So, okay guys. Ako'y mamitas ng konti dito. Adjust po pala muna. <laughs> Kailangan i-adjust. Okay. Ay ko naman masyadong haba. Okay. Pwede na yan. Nakuha ko hindi masyadong, hindi pa masyadong red. In fairness, matamis po siya this year, ah. Mas, mas maganda ang lasa niya. Ayan. So, pangkain. Minsan po nakakalimutan ko kumain ng, ano eh, ng apple eh. Ayoko niya may sira. Ah, okay. Ayun.
Sandhill crane ang narinig ko. So, ayan. Kita niyo po. May konti pang ano. Pero yung isa talagang, yung kinain ko ito po, matamis. Ganon din oh, meron din siya pero hindi katulad nung isa na talagang terrible. Adjust po natin. <laughs> So, mamimili lang ako. Ay, ayun oh. Malaki. Yung malaki, dalawa. Ayan. Ayan. Ayan, ito, red na red oh. Ayan, ito na po yung nakuha ko. <laughs> Wow! Uy! Nalaglag pa. Matamis siya ngayon eh. Dito siya muna. Lagay ko po muna ito. Tingnan niyo po. Hi, Jack! How are ya? Huh? How is Jack Jack? Ah. How is Jack Jack? Kukuha lang po ako ng mga malalaki. Hi, Jack! How are ya? Oh, don't step on my... Don't step on my apple. Lalaki lang po yung pinipili ko. Hindi ako mangunguha ng maliliit.
Right, Jack? I'll give you apple later, okay? Yan. Pinakataas ko po nakuha. <laughs> Okay guys, dito naman po tayo sa isang... Ba, bakit iba yung labas nito? Dati para siyang may guhit-guhit na parang red pinkish. Yung ano niya, yung balat niya. Ngayon iba po ang balat niya, oh. Yung para siyang may guhit-guhit, parang ganito. Ganyan. Ganyan siya, oh. Ay. Yan. Parang may guhit-guhit. Huh. Bakit kakaiba ngayon ang ano niya? Baka dahil sobra ng ripe. Ito, try po natin. Ito po yung loaded talaga. First time na since dumating po ako dito. Ngayon lang siya nagkaroon ng talagang loaded ng bunga. Oh. Malinis siya, oh. Ay, bakit siya umiba? Ay, po ito talaga pink ang loob eh. Hmm? May konting asim. Maganda po ito sa apple pie. What are you doing there, Jack? Hmm? Malalasahan mo talaga yung bagong pitas, iba eh. May isang konting problema, ayun. Ba't kaya umiba ito? Pati yung kulay. Dapat yung ano siya, yung nagaganito. Tapos guhit-guhit. Hmm? Tsaka nag-crispy na siya. Bakit kaya? Jack! What are you doing there? Is there a mouse? Hmm? Kuha ko na ng peraso. Ano kaya mag-apple pie ako? Luto ko na, tapos i-freeze na lang. Okay guys, I'm done picking. Ito po yung, I think, honey, honey crisp.
At, oh, ito po yung McIntosh. May honeycrisp sa ibaba. Yan. Nakaiba po ang kulay. At ito po yung isa, naging iba po. <laughs> Tingnan po, maroon. As in, red na red. Ayan. Okay guys, thank you for watching. Masarap pong mamitas. Sana po na-enjoy nyo po yung <laughs> panonood sa video ko sa pamimitas. So, alam ko na marami po sa atin din na-experience ang mamitas ng apple. So, manood na lang po kayo. <laughs> Okay guys, see you in my next video. Salamat po sa inyong panonood. Enjoy!